Pwede ba sa Malasakit Center ang galing sa private hospital? At ano ang mga dapat niyong malaman? Saan pa po pwedeng humingi ng tulong bukod sa Malasakit Center? At sa dulo ng video, bibigyan ko rin kayo ng mga tips. Kung gusto niyo ng mga step-by-step na guide o tutorial katulad nito, huwag niyo lang kalimutan na mag-like at mag-subscribe. Malaking tulong na po yan sa amin. Marami ang nagtatanong kung po pwede daw bang mag-file sa Malasakit Center ang nasa private hospital. Narito na ang kasagutan ng inyong mga tanong. Isa sa mga dahilan, kadalasan puno na ang mga public hospitals kaya madalas na nangyayari, napipilitan na silang lumipat sa ibang hospital at wala nang choice kundi ipa-admit sa private hospital lalo na kung emergency. Eto pa, na-admit ka sa private hospital pero paano kung lumobo na ang bill at hindi na kayang bayaran ng pasyente? Yan ang madalas na nangyayari sa atin ngayon, di ba? Ayon sa Republic Act number one one four six three, ang Malasakit Center Program, ang pangunahing target ay ang mga pasyente sa mga ospital na pagmamayari ng D O H at ng P G H. Section six ng batas ay nagsasaad ng lahat ng D O H hospitals at ang P G H ay kinakailangan magkaroon ng Malasakit Center. So required po yan lahat. Ang batas ay nagsasaad na ang iba pang mga pampublikong ospital katulad ng L G U o sa inyong mga munisipyo na maaari mag-set up ng Malasakit Center kung natutugunan ang mga kinakailangang pamantayan nito. May mga impormasyon na nagsasabi na po pwede sa private hospitals pero may kondisyon, tandaan nyo ha, para mapasali sa Malasakit Center Program. Ayon sa ilang source, ang pasyente na nais pag-avail ng Malasakit Center ay dapat naka-admit o kinonsulta sa partner hospital na may Malasakit Center. So, pwede bang i-apply sa Malasakit Center ang na-confine sa hospital o sa private hospital? Ang sagot sa tanong na kung pwede ba sa Malasakit Center ang galing sa private hospital, karaniwan ay hindi, pero depende yan, ha? Depende po yan sa private hospital. Ang private hospital ay may kasunduan bilang partner hospital na may Malasakit Center o may special arrangement. Halimbawa, si Juan ay na-admit sa private hospital dahil sa emergency. Pagkatapos gumaling, may malaki na siyang hospital bill. Pumunta ang pamilya kay social worker ng private hospital. Ang social worker ay gumawa ng referral papunta sa D O H Hospital, halimbawa sa East Avenue, may Malasakit Center para humingi ng tulong sa P S O, D S W D at PhilHealth Desk. Sa ganitong kaso, pwede siyang ipasok sa proseso ng Malasakit Center para sa financial assistance kahit galing sa private hospital dahil may referral na. So, paano naman kung ang assistance ay para sa outstanding balance o follow-up treatment?
Kung ang pasyente ay nakalabas na sa private hospital at may natitirang unpaid balance, so maaari pa siyang lumapit sa malasakit center ng pinakamalapit na public hospital para magpa-assess kung po pwede siyang tulungan ng mga ahensya katulad ng D S W D. Dalhin ang mga dokumento katulad ng billing statement, medical certificate, referral letter at ng proof of indigency na galing sa inyong barangay. Note lang ha, hindi lahat ng malasakit centers ay tumatanggap ng ganitong kaso. Nakadepende po yan sa availability ng pondo at sa assessment ng social worker, pero pwede nyo pa rin subukan. So paano naman kapag ang private hospital ay partner facility ng D O H o L G U hospital? May ilang lugar sa bansa na may informal partnership ang private hospitals at public hospital, meaning walang tunay na kasunduan pero informal. So halimbawa, ang mga pasyente ng private hospital na hindi na kayang bayaran ang patuloy na gamutan ay ililipat o itatransfer sa D O H hospital at doon ay inaasikaso ng malasakit center. Ito madalas din na maraming nalilito. Di ba ang malasakit center ay binubuo ng D O H, philheath, D S W D at P C S O? So kung member ng philheath ang private hospital, pwede pa rin ba lumapit sa malasakit center? Ang sagot po dyan ay magkaiba po ang philheath sa malasakit center. Ang philheath ay insurance na pwedeng gamitin sa private o public hospital, habang ang malasakit center ay one-stop financial aid service. So ibig sabihin, ang philheath accreditation ng private hospital ay hindi otomatikong dahilan para maging sakop ng malasakit center. Pero pwede makakuha ng tulong kung ire-refer sa public hospital na may malasakit center. So, saan pa po pwede makahingi ng tulong bukod sa malasakit center? Kung ikaw ay nasa private hospital, may iba pang paraan ng pag-avail ng tulong pang-medical katulad ng P C S O, D S W D o kaya ay sa L G U at iba pa, pero hindi ito katulad ng full picture ng malasakit center sa public hospital. So ito na ang summary at mga tips kung paano at ano pa ang pwedeng gawin. Number one, hindi direktang sakop ng malasakit center ang private hospital pero pwede pa rin sumubok kung kumpleto ang mga dokumento. Number two, humingi ng referral sa private hospital sa pamamagitan ng social worker ng hospital. Kung nakalabas na ang pasyente at may balance bill, kumuha lang ng medical certificate, doctor certificate, mga reseta at lab test at subukang i-apply sa malasakit. Pwede mong dahilan, ipaliwanag mo lang ang sitwasyon na halimbawa dahil emergency at puno na ang mga private hospital kaya napilitan kang ipasok sa private hospital. Kapag na-reject ka sa malasakit center, pwede ka pa rin ilapit sa D S W D at sa P C S O. Pwede kang kumuha ng indigency certificate sa social welfare para mas matibay ang supporting documents mo. Kumuha ka rin ng indigency certificate sa inyong barangay.
May video na rin tayo kung paano makahingi ng tulong sa D S W D at ilalagay ko rin ang link sa description para i-click nyo na lang at mapanood. Ganun din, may video na rin tayo kung paano mag-apply ng medical assistance sa D O H at P C S O at ilalagay ko rin ang link sa description para anytime pwede nyong mapanood. So hanggang dito na lamang at sana ay nakatulong po muli kami sa inyo. Huwag nyo lang po kakalimutan na mag-like, comment at share nyo na rin ang magandang balita na to. At maraming maraming salamat po at huwag nyo lang kalimutan mag-subscribe sa ating channel.